Okay, so yun, magandang umaga. <laughs> Nakita niyo naman yung suot namin. Ayan. Outfit check. Oh, hop. Outfit check.
Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Ayan. <laughs> Nakita niyo naman, sobrang kapal ng suot namin. Tapos parehas pa kaming naka boots. So, <laughs> bali, ngayon pa lang kasi niya ma-experience yung ganito. Ayan. Makikita niyo yung labas. Ayan. As in, literal na umulan na ng snow. So, <laughs> hindi namin ina-expect na ganito. Akala ko, uulan lang pero hindi ganito kalakas na snowfall. So, ayan. Nakita niyo naman. Talagang as in sobrang kapal agad ng, ayan, sobrang kapal agad ng snow. Siguro kanina pang madaling araw, umuulan ng snow kaya meron na agad ganyan. <laughs> Hindi ko talaga ina-expect kasi last year parang, um, hindi pa ganito yung pag-ulan ng snow. Pero hindi pa siya malamig na malamig. Pag-ulan lang ng snow. Pero sobrang, as in sobrang lakas ng snowfall. Kaya,
Oo.
ano, madulas?
Hindi, mahirap maglakad.
Oo. <laughs> Kaya kailangan mo pa rin pala ng, yun nga, kailangan niya ng spike sa paa. Sa sapatos. Kasi, oh, ayun.
Uy, putang ina mo.
<laughs> Dito ka tumapak sa ganito, oh.
Nahihirapan nga ako 'pag sa ganyan, eh.
Mas madulas kasi pag dyan. So yun, bibili lang kami ng aming pananghalian kasi hindi kami nakalabas kahapon. Dahil, <laughs> pan, ba't di ba tayo, ay yun, may pasok pala ako, pumasok pala ako. Hindi na rin ako naka,
Gabi ka na nakauwi?
hindi gabi, madilim lang.
Ay.
<laughs>
<laughs> Madilim lang pala.
Oo, akala niya gabi na ako nakauwi kahapon. So yun, grabe! Sobrang s- Ito yung unang snowfall experience niya, ayan. Oh. Dito, tuwa yung bata.
Hmm! Grabe.
<laughs> So, tuwan-tuwa yung bata. <laughs>
Princess Sarah.
Oo. Siguro, baka madulas ka, ah. Hawak ka nga sa akin.
Madulas di.
Mm-hmm. Madulas talaga. Ah, kaya, eh, sinasabi ko nga sa'yo. Ayaw niya kasi maniwala sa akin. <laughs> Pag meron ng snow, madulas na.
Parang feeling ko pwede pa rin yung puti ko.
Hindi na pwede, mahirapan ka na. Ayun, oh, hindi pa nadudulas.
Pinipilit niya pa rin yung sarili niya. Pinipilit niya pa rin yung gusto niya. <laughs> Sapatos. Sa mall nga, nadudulas ka na eh. Dito pa kaya, madulas na nga yan. So, ayun. Grabe, no? Ah, makikita niya naman na yan. So, halos lahat, halos karamihan na yan. Grabe.
Gusto kong hawakan kaya lang daming tao.
Hawakan mo. Gusto niya daw hawakan kaso marami daw tao na nahihiya siya. Okay lang yan. Eh sila sawa na kasi sila dyan tayo. First time lang natin. <laughs> Pero hindi talaga siya ganong malamig. Di ba?
Oo.
Hindi siya ganong kalamig. Ay, nakikita niyo. Ayan. <laughs> Ayan. Hindi naman talaga siya ganong kalamig. Kaya, so ayun. Um, pupunta lang kami dun sa Prisma. Mag-grocery lang kami ng aming pang-ulam. Kaya, mahirap lang maglakad talaga. Medyo mahirap lang maglakad. Punta muna tayo ng Prisma and then tsaka dun sa Kauppahalli kung saan makakabili kayo, makakabili tayo ng fresh meat. Ha. Ayun. So, <laughs> ano, kamusta? Ayos lang. <laughs> Kala niya kasi kaya niya yung lamig. Pero hindi niya naman talaga kaya.
Uy, kaya ko.
Ah, kaya mo ba? <laughs> So yun, ayan. Dito tayo sa Kauppahalli. Oh. Oh. Yan. Nandito tayo sa Kauppahalli. So, bali bibili tayo ng fresh meat and then Prisma. Punta tayo para pag nilaga tayo. Sarap na. Mainit na sabaw sa malamig na panahon.
Mukhang malaki ka. Isang lutuan nga lang natin. <laughs> Gusto mo.
Tayo ng bumili kami ng liempo pang nilaga.
Bumili lang kami ng liempo, pang nilaga. Almost ten euro. Itab mo yung blue. Kunin mo yung blue. Ayan. Mamaya, pag ano, bayaran na natin. Actually, nagugutom na ako. Ikot din tayo rito sa may Kauppahalli, dito sa Tampere, kung ano-ano pa yung mga pwede nating mabili or pwede niyo mabili. Kiitos. May mga restaurant din dito, may mga kainan. Cheese, ayan. Mahilig sa mga keso. Pwede rin kayo bumili. Tapos, nabali ngayon pa lang nagbubukas yung iba. Dito tayo. Ayan, may mga pastries, may mga bread. Um, freshly baked na bread. Meron. At meron din ditong, um, anong tawag dito? Seafoods. May bilihan dito ng mga seafoods. Kaya, yan. Maraming mga restaurant dito sa Kauppahalli. Mga coffee shop. And mostly mga elderly. Elder. Mga medyo may edad na yung mga nakatambay dito. So, ayan. Ayan. Makikita nyo. May mga seafoods, smoked salmon, fresh, fresh fish. Ayan. Ayan. So, ayan. Fresh vegetables. Meron din. Kaya, ayan. So, yun yung mga pwede nyo mabili dito sa Kauppahalli. Meron din nakitang mussels. May nakita akong um, talaba. Pero hindi na natin tinanong kung magkano kasi medyo expensive yun. Hindi medyo, kasi konti lang kasi talaga siya pagka binili mo. Kaya hindi tayo magaganon. So yun, magninilaga lang tayo. Tsaka punta na lang tayo ng Prisma, bili tayo ng pansahog.
Maginilaga siya. Wala. Ito lang.
Ayun na. Ito.
Ito na lang yung repolyo. one point two nine per kilo. Ang tanong, kung ilang kilo to?
Dito.
Price lang naman yan. one point two nine per kilo. Dalawang kilo.
one oh five. Ito, one oh five.
Oo. Ayan.
Tatlo.
So, sama na yung pampansit dito. <laughs> Oh. Ayan, ano pa? Patatas.
Ano, ano?
Alin?
Kamatis to. Ayun, ano, ano.
Kamatis? Huwag dyan. Huwag dyan, mahal dyan. Sa pam- ibang kamatis. Eto. Eto, ma. Dito lang tayo sa medyo mura. Ma ano yata yun? Organic. <laughs> Organic. Organic kamatis. Ayan naman. Ang kintab ng mukha ko. Ayan, kuha ka na. Ah. Bale yan. Ano siya? Oh. Walang kamatis ang nilaga ah.
Alam ko.
Ah,
Ang ano ko lang to,
patatas. Ayaw?
Saan lalagay?
Sa nilaga?
Mais.
Ha?
Mais na lang.
Mais na lang daw. Ah, mais na lang daw. Beans. Wala kang beans, di ba? Wala naman tayong beans.
Nalagyan pa ng beans.
Oh, ayaw niya na. Ayaw niya na ng beans. Number ninety-two. Ganyan. Dito. Ayan. Tapos, pipindutin mo yung ninety-two. Uy. Ayun. Ayan. Ayan yung presyo. Pipino ka ba? Oh, ikaw na. Ano number to? Ha? ninety-one.
Ayan. Ano pa?
Nasaan ang mais?
Mais. Tingin tayo ng mais. Gusto niya daw ng mais na nilaga. Actually, nagugutom na talaga ako eh. Hindi pa kami nag-aalmusal. Akala ka na ako magbibitbit. Nahihirapan nga maglakad.
Wow.
Parang frozen yata yung mais.
Ah, oo nga. Oo nga. Wala naman ano dito eh.
Tingnan natin. Ayun. Ayun, nakita ko yung mais. Ayan. Ito oh. Uy.
Tignan mo ka. May ganito pala, oh.
Oh. Nakita mo, mahal.
Magkano?
Ay, hindi. Ito yata yan. Hindi.
Ano, try ko.
Oh, ito nga.
Huwag na, okay na pala yan. Kala ko.
Ano to eh? Parang ito yung organic section ata. Kung hindi ako nagkakamali. Kaya medyo mas mahal. Pumpkin. Halloween pumpkin. Ano yan? Anong gagawin dyan?
Ano?
Ah, frozen mixed vegetables.
Chop suey.
Chop suey, frozen yan eh.
Ayaw mo niya.
Ay, okay yan. Hindi siya masarap eh, chop suey. Kasi na-try ko na siya. Na-try ko na siya, pero ayan, hindi siya masarap. Wala na, okay na. Ayan. Kasi maliit na nga yung fridge namin. Maliit na yung ref namin. Kaya hindi rin kami ganong nag-i-stock ng sobrang dami. Kaya ganito kami pag namimili. Kung ano lang muna yung kailangan. Kasi yun nga. Y- yun. Oh. As in, maliit lang talaga <laughs> yung ref namin. Kaya hindi na kami ganong
Tinapay na din.
hindi na kami, meron pa. Meron pa tayong tinapay doon. Yan, hindi na kami ganong nagbibili ng mara. More on dry goods. Yan, yung binibili namin. So, yan, mamaya. Balikan namin kaya pagka tapos na namin dito. Yun, so, nakapamili lang kami. Nakita niyo naman. <laughs> Medyo magang yung dala-dala namin. Yan. Siguro unexpected lang talaga. Kaya yan, may mga gumagawa. Unexpected or bagay, nafo-forecast naman kasi nila pero yun. Masakit lang sa mata yung snow kapag tumatama sa mukha, sa mata.
Oh, yeah.
Lalo mahangin. Kaya
Elsa.
Ha?
Elsa.
Si Elsa? Ikaw ba si Elsa? Hindi.
Hmm.
<laughs> Si Pig, si Elsa, yung asawa ni Pepito Manaloto.
Gagi. <laughs>
<laughs> Siya daw si Elsa, yung asawa ni Pepito Manaloto, si Manilyn Reynes.
Yeah.
Ayan, sobrang,
Do you wanna build a snowman?
ah, grabe, tumatama yung snow sa mata ko.
Ganon. Ha?
Tumatama yung snow sa mata ko, kaya, ah, sweet naman.
Ano mo kasi ito?
Hindi mo maisasara kasi naka sarado yung sa mukha ko. <laughs>
Sana all.
Ah, ako mo to, ako na.
Na, oh.
Ayan. <laughs>
Tingin. Ganun pa din eh.
Hawakan mo to. Hawakan mo to. Ako na.
Mm.
Ayan. Ayos na.
Aray ko.
<laughs> I want to be an Eskimo. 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 To be an Eskimo. S S S mo.
Anong S S mo? Gagi.
<laughs>
Ba't sabi mo, daddy?
Hindi niya alam yung kantang yun eh. <laughs> So yun. Bukod sa mabigat na yung dala ko, <laughs> mahirap din lumakad.
Ah. Okay na, okay.
At, oh, ako mo na.
Hmm.
Paasa ka. Iaabot ko na eh.
<laughs> Paasa ka.
<laughs> Pinaasa niya ako kasi iaabot ko na.
Nawala.
Biglang nawala yung kamay niya. So yun. So, actually yun, hindi naman talaga siya ganun kalamig talaga. Pero, dahil nga nag-i-snow, nagmumukha lang siya mas malamig. Pero yung temperature,
Negative one.
negative one.
Kanina? Ewan ko lang ngayon.
Kaya, dadaan pa ba tayo doon?
Sa kumain.
Oo.
Ano?
Maaga pa naman. So yun. Dadaan muna kami ng Money. May bibili lang kami. So ayun, nakauwi na kami sa bahay. <laughs> Pasensya na, medyo magulo yung bahay namin. Maliit na kasi yung bahay namin. So, ayun na yung
Hindi.
niluluto niya. Nagluluto siya ng nilaga.
Hindi ko makat.
Hindi niya mahiwa yung nilaga.
<laughs>
Yung nilaga ay yung mais. Nanghihina siya. Ayan.
Gagi.
So yan. Magluto kami ng nilagang mamoy.
Mm. Mamoy.
Ayan. Uy, sunog na yung sinaing mo. Mm, oh.
Oo nga.
Ah, diba? Sunog na yung sinaing. Hindi niya pinatay yung... Hindi niya hininaan yung apoy ng kalan. So, yan. Pasensya na, medyo magulo yung bahay namin. So, mamaya update ko kayo. Ayan yung... Ito yung nangyayari ngayon sa labas. Ayan. Papakita ko sa inyo.
Ayan, sobrang kapal ng snow. Sobrang lakas ng snowfall. Ayan. Ayan, nakikita nyo.
Yan daw ang bagyo nila dito.
Ayan. Ito. Ayan ang bagyo talaga dito. Ayan, kung makikita nyo.
Wait lang.
Ah, diba? So, ayan. Update ko kayo mamaya pag naluto na yung ating mainit na nilaga. Okay, so, yun. Hindi ko na na-i-update sa inyo yung nilaga. Bali, <laughs> yun nga. <laughs> Sobrang lamig. At saka syempre, nilaga. Nakita nyo naman yung paligid. Kung makikita nyo yan, nakikita nyo yan. May nagbabike pa din ng snow. Plus, samahan ka pa ng ganyang kalakas na hangin. O, di ba? Mas malamig, mas mal-, mas masakit sa mata. So, yun. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscribers natin at sa lahat ng mga bagong subscribers. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating mga video. Lagi, gaya nga ng laging sinasabi, lagi niyong tatandaan, lagi lang natin piliin maging masaya nang walang tinatapakang tao. Tito Deej, peace out!